So what's up mga SAMthing Nicer? So ngayon po nag-check tayo ng unit natin, no? So yung ating expander, nagpalit na tayo ng battery. So hindi natin nagawa yung paabuti ng uh, eight to nine years. So seven years. Tumagal na seven years yung ating inalagaang maintenance battery. So ngayon nagpalit po tayo ng Amaron. Then ngayon po <clears throat> sumabay po itong ating L three hundred Versa van. So yun guys. Ito yung ating stock simula nung binili natin yung ating unit. So ito po ay saktong three years. So bumigay na kagad. Hindi na po kaya, hindi na po agad niya kayang yan na to, no. Nasira na po agad. So ngayon po umorder ulit tayo ng Amaron. Yan, kasabay nitong ating sa expander. At ito, papalitan na rin natin to ng Amaron para siguradong tumagal kahit sumobra lang na isang taon. Dahil maintenance free na po mga ipapalit natin, so wala na tayong aalagaan dyan na banto-banto ng tubig ng baterya. So yun. So ikakabit na po natin. Yan, magkakabit po pala yung taga Amaron. Yan, kung mapapansin nyo kasi guys, no, eh, binuksan ko siya ulit. Then nag-check tayo ng makina. So far, wala namang pinagbago, ganun pa rin. Then binuksan natin to. Kung mapapansin nyo, ito po ay maluwag. Kasi binuksan ko po, chinek ko po yung timing belt. So alaga ko po siya every three months i-check para mas sigurado, lalo na ginagamit ko po sa pang-araw-araw, service at saka pang negosyo. Di kagaya ng unit natin, timing chain. So wala po tayong alalahanin dyan. Ngayon sisimulan ko dahil yan po ay ilang taon na rin sa amin. Ang chinecheck ko na lang po dyan yung belt ng alternator at ng compressor. So nasa labas lang po yung mabilis makita yon, kaya wala pong alalahanin dyan. Then hindi na rin po siya nagagamit. So sa tagal na rin po niya sa amin, no, twenty nineteen model, nabili ko po siya ng June twenty, twenty nineteen.
So natatakbo pa lang po niya ay twenty-one thousand kilometers. Dahil simula nung nakuha ko to, hindi ko na po masyado to nagagamit. Then kahit naman po nung nabili ko yan, meron po akong isang kotse. So mas gamit na gamit ko rin po yung kotse kaysa po dito sa ating Xpander, no. Bukod sa pinanghihinayangan ko na dalhin sa company kung saan ako nagtatrabaho dati, dahil ang parking po doon ay wala naman cover. So mas pinili ko na lang yung lumang kotse ang isabak sa bilaran lagi. Then ginagamit ko lang siya pagka may okasyon. Yan. Ngayon dahil dumating po itong unit na to, so mas na feel ko na mas okay palang i-drive ang mga gantong van kaysa sa mga S U V type. Yan. Lalo na siguro kung mas malaki po ito, mas maalwan i-drive. Yan. Eh, mga upuan, hindi ko pa rin po binabalik dahil kumuha nga po tayo ng maraming produkto natin na pang negosyo. Cooking oil, egg, so baklas po lahat. Yan. Tapos ngayon ikakabit ko na yung ating mga accessories sana. Naisipan kong linisin at i-check ang ating unit para mas makasigurado dahil tumatakbo tayo ng malayo. Yan, ito napansin ko po nung ikakrank ko na po dahil na umandar para mas umikot pa to at makita ng buo yung timing belt kung may crack. Then hindi na po natin nagawa yon. Maliban na lang pag napalitan ko na po ito ngayon. Ah, yun po pala, pag po basta-basta kayo magda-diagnose ng battery or kung ano man, kaya yan, sa akin po ay battery. Hindi rin po ako sigurado kung battery kasi kailangan po ito ipa-check mamaya. Buhay po ito, naubusan lang ng karga, eh hindi po kailangan palitan. Ang ibig sabihin kung bakit po nagkaganon, ang may problema, yung ating alternator, ayan, nasa kabila po yung alternator eh, sa ilalim, ayun. Hindi po nagbibigay ng kuryente papunta po dito sa battery. Kaya po ito naubusan. Kasi malakas din po sa battery yung pagka-crank ng starter, then ilaw, busina. So kung mga one week o four days na pong hindi po nagkakarga ng battery, eh ng kuryente, ng, ng kuryente, ang alternator pa-, papunta rito sa battery, maubusan din po talaga ito. So mamaya bago po ikabit yung bagong battery na binili natin, papacheck ko po muna kung ito po ay talagang busted na, no. Then kung hindi, hindi ko kukunin, ah, bigyan na lang natin ng pakonsuelo. Then ang hatol ko doon kung ito'y buhay, alternator. Hindi po nagbibigay ng kuryente papunta sa battery natin. Ang malimit lang naman po nasisira sa alternator yung I C. So pag napalitan yun, Yan, possible po magkaroon na siya ulit ng supply papunta rito sa ating battery para po ito magkakuryente. Kahit nga po walang battery, aandar to eh. Kung may malakas-lakas na magtutulak <laughs> o kung laging palusong, yun, yung free wheel niya, kung ika-clutch niya sabay pasok ng primera or segunda, binitawan niya ng bigla yung clutch, aandar po yan kahit walang battery. Yun lang po kagandahan sa manual. Hindi po kagaya nitong automatic. Ito po automatic, hindi po na itutulak. Timano, palit talaga battery niya pagka nabasted ang, ang battery ng unit na yan. Ito, mga manual, kaya pa kayong isurvive niyan eh. Makarating sa tindahan. Yun nga lang, pagka inabot kayo ng gabi, wala tong busina or ilaw. Pero yung makina, naandar, gawa po ng alternator. May kuryente pa din. So, update ko po kayo mamaya pagdating po ng taga-Amaron. So, yun guys, sa mga titingin ng second hand, tapos sa mga pwede pang magtanong, panoorin nyo lang po itong video. Yan, hindi ko lang po mapapandar kasi ayaw na po umandar dahil wala na nga pong karga yung battery. Hirap na niyang paikutin yung ating starter. So, dinemo ko na lang. Pero doon po sa mga naunang video, pwede nyo pong balikan yun. Binanggit ko rin po yun na bukas yung engine. So, update ko lang din po kayo mamaya pagka naikabit ko na po yung bagong battery. At kung anong resulta ng ating battery na papapalitan. Gaya po ng sinabi ko po, hindi ko po siya basta-basta papapalitan. Kung buhay po yung battery at naubusan lang po ng karga. Possible kaya naubusan ng karga, sira po ang I C ng alternator. So pagka ganun po, hindi ko babayaran yung battery, babayaran na lang natin yung abala doon sa magdi-deliver, no? Then ipapagawa natin yung alternator. Ako na po magbabaklas, then kukunin ko yung I C or sa shop na rin. Yan, pag napalitan yung I C at gumana, syempre under po muna yung sa umpisa, sa umpisa tutulak para umandar. Yan, pag nakargaan yun, dire-diretso na po ulit ang performance nan. Pero update ko po kayo mamaya. Yan guys, ito na yung magpapalit ng battery natin, no? So papacheck natin, papakita ko sa inyo kung anong reading ng patay or buhay na battery. So pag buhay yung unit natin, hindi yan papalitan. Possible yan I C ng alternator ang sira. Sunog po yung pagka ganun.
Wala na po sir, thirty-one percent na lang po yung state of health ng battery. Replace na po ito.
Ito natin na. So yun guys, yung healthy na nakasulat sa taas, yan, thirty-one percent yan, patay na talaga yung ating battery.
Ito po, thirty-one percent na lang po. May cranking naman po pag nag-start kayo sir.
Ah, konti.
May konti. May redondo pa rin naman po.
Uh, wala.
Paano wala? Pwede.
Yan guys, testingin yung cranking.
Yung battery po yun, sir. Kala ko walang ano eh, redondo eh.
Ah, yun ba yun yung ano?
Hmm, pag wala po kasing tunog na ganun, pwedeng starter.
Starter.
Hmm. Nandito na yung positive, sir.
Ah. So yun guys, no, ito yung reading ng bagong battery. So mas maganda yung actual kaysa dun sa nakasulat dito sa kahon. Ayun, seven hundred fifty C A E amperes. Kaysa dito sa C A E amperes yan eh, eight fifty-five. So mas mataas. Then one hundred percent ang health. Healthy. So guys, ito pala ang ikakabit ko, no? Amaron Pro. Ano to? Flow.
Flow po, oh. Ayun yung highlight dati, sir.
Flow.
Ginawa ni Amaron, ginawang flow.
So medyo mas, ano to, mas mababa ng konti dun sa isang klase niya. Dahil yung isa, ginagamit lang yon kung mas maraming accessories yung unit. Fog light, or gaya ng sa computer box dahil may mga indicator sa dashboard. So yung isa yon. Dahil lumang unit yung pagkakabitan, okay na tong flow. Ilaw at busina lang naman ang gamit tsaka aircon. So hindi siya persadong uh, magagamit yung kanyang kuryente sa loob, no? Ito guys, yung dati nakabit sa ating unit, no, sa ating pangnegosyo van. Saktong three years lang, ito na nangyari. Hindi kagaya nung sa expander natin na maintenance battery na alagaan natin, umabot ng seven years. So kakapalit ko lang po din ng Amaron. So sa kanila rin ako kumuha ng Amaron na panlagay dun sa ating expander. Yan. So hindi tayo basher ng Motolite po, no, dahil unang sumikat to Motolite. Nagkataon lang mas na, mas marami ng battery na lumabas gaya ng Amaron na mas inim, mas inimprove kaysa dito sa Motolite. And guys, okay na, no? Start na natin yan.
Yun.
So yun guys, one click.
Magkano pa aircon na ito, sir?
Ah, lahat. Pati sa, sa likod.
So yun guys, no, one click, no, napalitan ng battery. So walang problema ang ating alternator. At yun nga, yung starter, good condition din.
Okay naman sir yung alternator mo sir. Ito po yung twelve point four kanina sir. Ah, minimum charge niyan sir, thirteen point three. Pag mababa siya ng thirteen, pag yan ay nasa twelve volts lang, pwedeng sira ang alternator o maluwag lang po yung belt. Maximum charge niya naman yan, fifteen volts. Huwag naman siya lalampas ng fifteen, overcharge na po yun sir. Ang mismong sira na po nun ay mismong alternator. Pero sa lagay, tama na po yung thirteen point nine.
Ayun guys, good health pa rin yung ating alternator, no.
thirteen point nine.
Basta sinabi ni Kuya, nasa normal lahat. Yan guys, pilapan ko lang yung resibo, no. Then yun, tuloy natin yung video mamaya. So yun guys, ito na yung ating bagong battery ng ating Mitsubishi L three hundred Versa van. So itutuloy ko na po yung pag-check. Then ito, bukas pa po ito eh. Yan. Hindi ko po totally nilalak. Eh, hinihigpitan yung mga bolt. Yan. Yan po tawag sa amin yan pag nasa kumpanya. Bolt. Sa labas, tornilyo. So yun guys, no, chinek na rin. Maganda yung pan-check nila, no. Na-check din yung uh, condition ng alternator. Ganun din sa starter. Then battery. Yan. Yan guys, sana may naitulong na naman ng something nicer sa inyo, no? Kahit ang gulo ng video natin. Kasi ang hirap din gumawa ng video tapos uh, sinesenyasan ka kung anong ano magsisimula ng magkabit or magpaandar. So hanggang dito na lang po yung ating video dahil itutuloy ko na po yung sa L three. So lilinisin, then iano ko na siya, kakabit yung accessories. So peace out!